1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ang dami na. Classmate kamo?
Ali. Ay.
Uy, baton! Magkakuro classmate kamo, diri? Tanan kamo. Sira, hira kamo, kamo, iya ba? Sunod, ma-attendance ako dito, ha? Oo, para pag Christmas, ang mas maraming attendance, may ano, may premyo. Ano na ngayon na? Ano na? Anong bulan na?
Kuan, September.
September 1. Mali. September ano? Diri 1 na, 2 na yana. Oh. Merry Christmas. <laughs> Di ba? Wala pa si ano. Wala pa si basura. Ay, ito pa, ayusin ko, nakalimutan ko na naman kanina. Fence. Santan. Adi na ang presyo. Butang iya adi na 20, mamay ka, akala ko 10 lang ito. Oh, maliit na babae, aw aling maliit. Hindi pala maliit na babae. <laughs> Aling maliit. <laughs>